Mga friendship, welcome back to my YouTube channel, mga friendship. Andito ako sa labas, mga friendship, kasi ipapakita ko yung tanim, mga friendship. Mayroon pa naman ako maraming marami. Ngayon nakita ko sa Jessica Soho na may namatay na aso, may lumubo ang mukha kasi nga napatakan daw ng dagta. Ano ba yun? Yung, yung ano ba? Yung pag naputol dito tapos may tumutulo na mga duga-duga ko sa Bisaya pa. Ngayon mga friendship, ipapakita ko sa inyo. Ang dami kong tanim, hindi ko naman matapon-tapon kasi nanghihinayang ako. Dito po siya mga friendship, nako gilagay. So ang bumbil ko, oh, ang daming ano, ah, ang daming bunga ng bulaklak. Ayan mga friendship, yan siya. Ayan, hindi ko matapon-tapon dahil ang dami niya. Lumago pa naman siya. Tapos ito yung tanim ko na mahal ba? Mahal. Yung inano ko, nabuhay na siya. Oh. Update ko lang mga friendship. So kailangan lang siyang mamumulaklak, no? So ayan nga mga friendship, nakita ko sa Jessica Soho na, okay, nabali-bali itong gabi ko kasi ang hirap ano dito. Ayan, sa Jessica Soho, nakita ko yan na ano talaga, na sira yung mukha ng babae, lumubo. Tapos may babaeng naglalakad dito, tumingin pa naman sa akin. Tapos ayan mga friendship, hindi ko maputol. Diyan ko na lang nilalagay siya para di maabot sa ako ang mga papi ni Muka og ni ano, princess. Tapos ito namang gabi ko, ayan, sobrang laki siya, oh. Ayan ko siya nilalagay. Kasi hindi, inano ko, inangat ko na siya sa upuan kasi hindi na siya, parang hindi makahinga ba sa sobrang dami ng tanim dito. Ayan. So ngayon mga friendship is pupunta ako ng Floodway. Bibili ako ng hotdog kasi may pasok na. So kailangan bibili ang inyong lula ng hotdog. So ilak ko lang to dito kasi tulog pa silang lahat. Ano yun? Ang hirap naman kasi ilak to. Ayan, ilak ko lang yung mga friendship. Tapos habang naglalaba ako, andito ako sa ano ngayon? Sa bahay. Naglalaba. Tapos ito, buhay na siya. Ayan, buhay na siya. Mga buhay na siya. So may pinutol na naman akong bago.
Ayan, pinutol ko. So, iyan na naman ang anuhin ko mga friendship. Ayan, pinutol ko siya. Tapos, ititusok-tusok ko na naman. Ayan. Ito, tinusok-tusok ko lang ngayon kasi ang hirap na magsampay. So, pupunta na akong Floodway mga friendship. Bibili akong ulam sa Floodway. Ayan, galing na ako sa palengke. Hindi ko nadala yung ano ko mga friendship. Yung <laughs> ah, cellphone, nakalimutan ko. Ito na yung nabili ko at saka magnilagang baboy ako ngayon. Kasi nakaluto na ako kanina ng ampalaya. Ayan, yung ampalaya ko. Tapos, nagnilaga ako ng baboy. Ito yung binili ko sa taasan. Ayan. At saka, nagprito din ako ng isda para sa aking maliit na anak. Bunso, kay liit kasi ayaw kumain ng may sabaw. Ayan mga friendship, kakain siya niyan pag may suka, sili, sawsaw sa tuyo. Ayan. Yan ang paborito niya, pritong tilapia. Yan lang din ang kinakain niya mga friendship. At saka yung G G. O, diba? Iba-iba yung ano. Pero yung ano ko, marami na itong ano ko. Madaming egg yung ano ko. Ah, ampalaya. Ang sarap. Ang sarap ng gulay. Makulay ang buhay. Nilagyan ko lang ng gabi yan. So, palambutin ko lang yan. Tapos, ilunod ko yung aking, ilunod ko yung aking mais at saka pichay. Palambot yung gabi. Ayan o, ang lalaking liempo. Pampabata talaga itong nilaga ko mga friendship. So, tikman ko muna yung sabaw friendship kasi sabaw lang ang pananghalian ko ngayon. Di muna ako magkakarne. So, ilunod ko na tong aking pichay. Lakasan ko na to. Kasi sabaw lang naman ang, ay, nako. Nag-awas. Ayan, sabaw lang ang akin nito. Kasi, so, sabaw lang ang akong kunin, anak, mga friendship. So, takpan natin mga friendship para mo, ano, tapos pigain ko yung gabi dyan.
Ayan, yung mananghalian na ako para maaga ako makatapos sa aking labahan. Ayan yung prito ko. Tapos itong konti, oh, puro tira-tira to. Tapos yung ampalaya ko, tapos binagoongan. Oh, may bagoong pa ako dito. May tira din akong tambok, oh, oh, di ba? Puro leftover yan. Di mawawala ang ating sili na may suka. Ayan, tapos kukuha tayo ng sabaw ng nilaga. Dami kong ano ganito, mingon na po na akong anak, ang dami mo talaga, may pag ikaw talaga magluto sa kusina, ang dami mong mga hugasan, o di ba? Ito kukuha lang ako ng sabaw mga friendship kasi masarap na yung sabaw niya. Sabaw lang ulamin ko, wag na yung karne. Hindi ko pa napiga pala yung gabi. Violet na gabi ang nilagay ko dito. Pipigain ko mamaya. Kakain muna ako kaya ang dami ko pang gagawin mga friendship. Ayan, pinahinaan ko lang yan. Ito ng ating sabaw. O, diba? Ang sarap ng sabaw natin. So, paniud to na to para malaki-laki na nga kung ano mamaya. Continue na yung gagawin ko mamaya. O, ayan yung ano ko. Pagkain ko, ang daming kanin. O, inom naman ako ng gamot. O, diba? Tapos, magsabaw ko. O. Wala na akong ano eh, magawa. Magawa. <laughs> Sabaw. Mas masarap mga friendship kung piniga ko yung ano, gabi. Kasi ang lasa niya is ano lang, sarap ng sabaw. Tapos pritong isda, ang sarap. Tapos with kamay-kamay, tapos with sili-sili, oh, sarap. Kain din. Tapos ang ating binagoongan. May karne pang kaninang maaga, oh. Nanok kay sayang. Pork stick yan eh. Kain. <laughs> Higop tagsabaw. Tapos gulay, healthy foods. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakain ng gulay mga friendship. Mula nung mahal ba ang ano, gulay. Ayan oh, sarap.
Kasi ang patatas, two hundred na. Ang carrots, one twenty man gihapon ang carrots, pero ilang piraso lang ang one fourth. So, mas mabuti na lang ikarne na lang. Kaya di man po nila kaunon ang ano, ang gulay. Ihiwalay man nila. Itong karne. Kaunon na lang ako to. Mayroon pa kasi akong hmm, tilapia. Kamay lang kayo. Masarap man magkamay. Ano to? Pichay. Ang ako ang nilaga, siguro daghang tubig manggod. Lagyan ko na lang siya mamaya ng pork cubes para masarap. Kasi yung sabaw niya, sa akin, parang kulang pa yung lasa. Masarap pa itong ano ko. Yung, ito ba, tuslob-tuslob, oh. Yung ampalaya. Ano siya mga friendship, may pagka pait-pait talaga. Pero masarap naman siyang paita. May bagoong ako mga friendship, kailangan lutuin kasi ano, masarap siya kaso lang grabe ang amoy. Matibay yung amoy. Buong bahay ko nangangamoy. Nagbunagoongan ako. Hmm. Hawoy. Naglaba ko, nagsalang ko. Habang kumakain ako, naglaba ko, nagsasampay na rin ako. Hindi matapos-tapos yung labahan ko. Ngayon, wala na. Kinabukasan, tambak na naman ang labahan. Kaon plus high blood pa. Ang, ang payat ko na kaya mga friendship, pero takot din akong hindi makamaintain sa high blood. Kasi sabi nila, bigla na lang daw yan, baka matigok ka. Kailangan, uminom talaga tayo ng gamot. Na, tilapia, mangkita, kahit lang ang kanon na to. Medyo madami-dami.
Mga aso ko tulog na. Ang aga gumising, four thirty, pero strict ila ang ang ilang tulog. Kaya ako silang gi kumutan, gabi natulog sila. Siguro nalamigan kay ayo. Ako na lang gikumutan. Ayun, straight ilang tulog. Nilalamig pala si Muka. Hmm. Tapos na akong kumain mga friendship, wala nang kanin oh. Tabi ko muna ng karne. Tapos na akong, ano, yung ang palaya. Ang, ako, ang tilapia. Ayan. So dito na lang magtatapos ang akong video for today mga friendship. Last na yung sabaw ko. So ito lang ang aking ganap sa araw na to. Nako. Maglaba na ako, magsampay na ako, magtupi na ako. So let's go na. Ako nang ilagay ko doon. Tapos patayin ko na yung nilaga. Punta na ako sa mga sinampay, sa tutupiin ngayong araw. Kailangan matapos ko ngayon. Tapos nagbabad ko mga kumot. Iba-ibang babad kasi yung isang babad kay Kitkit, amoy aso. Yung isang babad sa akin, kay G R. So let's go, babad.
Ayan, timing ako ngayon naglaba mga friendship ng mga white at saka dito, sobrang init ang panahon, pati sa mga tuwalya. So, mabango ang ating ano ngayon, mabango siya mga friendship. Pag ano talaga, init ba? Init. Ayan, mabango. Ayan, super kainit. Oh, grabe kainit.